Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay May 20, 2025, Martes, sa ikalimang linggo ng Pasko ng Pagkabuhay. Ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango mula sa mga Gawa ng mga Apostol, chapter 14, verses 19 to 28. Noong mga araw na iyon, may mga Hudyong dumating doon mula sa Antioquia at Iconio. Sinulsulan nila ang mga tao laban kay Pablo at kanilang binato siya. Pagkatapos, kinaladkad siya sa labas ng bayan sa pag-aakalang patay na. Subalit nang paligiran siya ng mga alagad, nagtindig si Pablo at pumasok sa lungsod. Kinabukasan, nagtungo sila ni Bernabe sa Derbe. Ipinangaral nina Pablo at Bernabe ang mabuting balita sa Derbe at marami silang nahikayat na maging alagad. Pagkatapos nagbalik sila sa Listra, sa Iconio at sa Antioquia ng Pisidia. Pinatatag nila ang kalooban ng mga alagad at pinagpayuhan na manatiling tapat sa pananampalataya. Magdaranas muna tayo ng maraming kapighatian bago makapasok sa kaharian ng Diyos, turo nila sa kanila. Sa bawat simbahan, humirang sila ng matatandang mamamahala at matapos manalangin at mag-ayuno, ang mga ito'y itinagubilin nila sa Panginoon na kanilang pinananaligan. Tinahak nila ang Pisidia at nakarating ng Panfilia. Ipinangaral nila sa Perga ang salita ng Diyos at pagkatapos ay bumaba sila sa Atalia. Mula roon, naglayag silang pabalik sa Antioquia. Dito sila nagsimula ng gawaing ginanap nila matapos silang itagubilin sa pagkalinga ng Diyos. Pagdating doon, tinipon nila ang mga kaanib ng simbahan at isinalaysay ang lahat ng ginawa ng Diyos sa pamamagitan nila at kung paanong binuksan niya ang daan upang makapanampalataya ang mga Hentil, at mahabang panahon silang nanatili rion kasama ng mga alagad. Ang Salita ng Diyos.
Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat. At tayo po ay nasa sa ating pagpapatuloy, no? Halos nasa kalagitnaan na tayo ng aklat na sa unang pagbasa mula sa mga gawa ng mga apostol, at patuloy natin na tututunan ang mga karanasan ni San Pablo at ni Bernabe kung saan sila po ay nangangaral sa mga Hentil. So kanya-kanya, no, na assignment kumbaga, at kanya-kanya mga misyon ang ating mga alagad. At dito sa puntong ito, ang misyon ni Pablo at ni Bernabe na mangaral sa mga Hentil. At hindi ito naging madali, no, dahil maraming pagbabanta sa kanilang buhay na dito halos sila po ay binato na, kinaladkad, at maraming panunulsol, paggawa ng mga kwento para lamang sila ay talagang madiscredit, no, sa kanilang mga ipinapahayag tungkol kay Kristo at tungkol sa mabuting balita. Pero ganun pa man, talagang napakatapang, no, ni Pablo at ni Bernabe. Pero sadya naman po talaga, no, na matapang talaga itong si Pablo. Kaya nga meron siyang, ang imahe niya ay, yung espada, dahil sa simula pa lang talagang matapang niyang inusig ang mga Kristiyano. Pero ngayon, siya naman ang nakakaranas ng pang-uusig mula sa mga taong ayaw manampalataya o ayaw tumanggap, no, kahit makinig man lang sa kanilang ipinapahayag. Pero ganun pa man, pinatunayan ni Pablo na talagang matapang siya, ano, at ang tunay na katapangan ay yung hindi ka basta-basta panghihinaan ng loob, no, kahit na mayroong mga pagbabanta na sa buhay mo. Kung meron mang ayaw sa isang lugar, sila ay napapadpad sa iba pang lugar at doon ay naipapahayag din nila at marami ang nakakapakinig ng mabuting balita. Kaya nawa, no, sa atin din, kung ano man ang ating pong pinagdaraanan o mga problema, although minsan wala pa ito sa mga dapat nating maranasan sa pagtugon sa paghahayag at pagsasabuhay ng mabuting balita. Pero ito yung sinasabi sa atin, kung sakali na maranasan natin ito, huwag tayong panghinaan ng loob, kundi mas lalo pa tayong kumapit, no, sa ating Panginoon. Dahil hindi naman siya nagsabi sa atin na madali ang pagsunod sa Kanya. At hindi rin sinabi na walang magiging problema, walang magiging... So, baka kasi inaakala natin kapag sumunod tayo kay Kristo at nagpahayag tayo ng mabuting balita, inaasahan natin na dapat smooth ang buhay natin, dapat walang problema. Pero yun nga po, no? Kaya mo bang ipagpatuloy at kaya mo bang tanggapin ang misyon na magpahayag ng mabuting balita. Hindi lang ito dapat kasi sa umpisa, no? Na para bang kapag nagkaroon ng problema, eh, aayaw ka na lang agad. Kundi dapat din maging buo ang ating desisyon, maging buo ang ating pagtugon, no, sa hamon ng pagpapahayag ng mabuting balita. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat.